Good day, mga ka-sports natin dyan! Queen Jema Galanza, isa sa mga pinakamagandang volleyballista sa ating bansa. Bukod nga sa kanyang kagandahan ay masasabi natin na sobrang appeal niya pa sa mga fans. Kung kaya nga hindi na tayo magtataka kung marami nga siyang mga taga-suporta dahil hindi lang sa kanyang angkin kagalingan sa paglalaro ng volleyball, bagkus mabait ito sa personal at higit sa lahat ay magaling nga maglaro ng volleyball. At alam nyo ba, mga ka-sports natin dyan, na marami na nga siyang nakarelasyon rin na naging parte ng kanyang pag-ibig pero hindi ito tumagal. What if, mga ka-sports, iisipin natin or ilalagay natin sa isang sitwasyon ang ating Queen Jema Galanza na example natin kung hindi siya nagkakagusto sa isang lesbian? Sino kaya ang kanyang boyfriend ngayon? Diba, mga ka-sports? Ito ay i-example lang natin at gagawin lang natin ang isang kwento na ilalagay nga natin sa isang sitwasyon ang ating Queen Jema Galanza kung hindi siya nagkakagusto sa isang tomboy. Kunyari wala si Deanna Wong, wala si Ella De Jesus at ang iba pa. Sino kaya ngayon ang posibilidad na kasintahan ngayon ng ating Queen Jema Galanza? Excited na ba kayo malaman, mga ka-sports natin dyan? Well, kung excited na kayo, mga ka-sports, panoorin nyo ang ating vlog na ito hanggang sa dulo at dito makikilala na ninyo ang posibilidad na magiging parte ng pag-ibig ng ating Queen Jema Galanza kung walang Angela at walang Gawong at wala si Emnas. Narito na, mga ka-sports. Pero bago ang lahat, kung bago ka muna sa aking YouTube channel at ngayon ka pala napadpad, huwag kalimutan i-like, i-share ang ating videos at mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na!
Drop it.
Ang kagandahan ni Jema Galanza ay nangingibabaw nga pagdating sa loob ng court at hindi natin maikakaila na sobrang ganda niya at magaling pa maglaro ng volleyball. Kung kaya hindi na rin tayo magtataka na walang puporma sa kanya na lalaki. Pero mga ka-sports, ilalagay nga natin siya sa sitwasyon kung sakaling hindi siya nagkakagusto sa isang lesbian, narito nga ang posibleng kasintahan ngayon ni Jema Galanza. Walang iba kundi ang ating assistant coach ng Creamline Cool Smashers, si Carlo Santos. Alam naman natin, mga ka-sports natin dyan, kung gaano ka-close itong si Jema Galanza at si Coach Carlo Santos at madalas nga silang napapagkamala noon na magkasintahan. Bago pa maging coach ang ating Carlo Santos ay isa siya sa mga pinakamalupit na volleyballista rin sa men's volleyball sa Ateneo Blue Eagles, kung saan namayagpag rin ang kanyang karera sa Ateneo ng panahon niya sa collegiate. Kung kaya hindi na rin tayo magtataka na isa na rin nga siya ngayon na assistant coach at someday makikita natin yan na isa na rin siyang head coach. Alam rin kasi natin, mga ka-sports natin dyan, na talagang May angking kagalingan naman itong si Carlos Santos, kung kaya deserve niya naman ang kanyang posisyon sa ngayon. Mga ka-sports natin dyan, ang ating Carlos Santos nga ay isa sa mga napapabalita noon na pumuporma sa ating Queen Jema Galanza dahil nga sinasabi nila na talagang bagay na bagay ang dalawang ito at marami nga nagkakagusto dito kay Carlos Santos dahil may killer smile daw ito, mga ka-sports natin dyan. At sabi nga nila, sana ito na lang raw ang maging kasintahan ni Jema Galanza, ayon yan sa mga netizen. Gayun pa man, mga ka-sports natin dyan, kahit maraming mga kumakalat na mga close photos nga ng ating Carlos Santos at ng ating Queen Jema Galanza, ay sinagot naman yan ni Jema Galanza ang isyong yan na sinabi niya sa isang interview nga sa kanya sa Kumu. Kasama niya nga si Mela Tunay, sinabi niya na kung totropahin or jojowain daw itong si Carlos Santos. Ang sabi niya raw ay totropahin lang dahil ang kanyang pagtingin kay Carlos Santos ay parang magkaibigan lang or parang kapatid niya lang daw ito. Yan ang sabi ng ating Jema Galanza. Pero mga ka-sports, if ever talaga na walang jowa si Jema Galanza at hindi siya nagkakagusto sa isang tomboy, maaari, mga ka-sports natin dyan, na si Carlos Santos talaga ang kanyang magiging jowa sa ngayon. Ano sa tingin nyo, mga ka-sports natin dyan? Kung hindi talaga nagkakagusto sa isang lesbian si Jema Galanza, may posibilidad ba na si Carlos Santos ngayon ang jowa ng ating Jema Galanza? Dumako naman tayo, mga ka-sports, sa pangalawa na maaaring maging jowa ng ating Jema Galanza. Walang iba kundi ang basketball player na si Ricci Rivero. Maaari, mga ka-sports natin dyan, dahil alam naman natin na ang mga volleyballista ay kadalasan nga ang kanya nilang nagiging kasintahan ay mga basketball players. At alam natin kung gaano ka-close nga itong si Ricci Rivero at itong si Jema Galanza. Matatandaan nga natin na nagkaroon na nga sila ng movie na horror films kung saan ito ang may pamagat na Day Zero, kung saan nagkasama dito ang ating Jema Galanza at itong si Ricci Rivero. At marami nga nagsasabi na bagay daw ang dalawang ito at may chemistry nga sa kanilang ginawang movie. At dahil nga sa ginawang movie ng ating Ricci Rivero at ni Queen Jema Galanza, maraming nagsasabi na mukhang bagay daw ang dalawang ito. At madalas na nga rin silang nagkakasama noon sa isang Kumu Live. Ngayon, mga ka-sports natin dyan, if ever ba talaga na hindi nagkaroon ng kasintahan itong si Jema Galanza ng lesbian, maaari kaya isa sa dalawang lalaking ito na pinakilala natin na nagngangalang Carlos Santos, Ricci Rivero, ay may posibilidad ba na sila ay isa sa naging jowa ngayon ng ating Jema Galanza? Ano sa tingin nyo? Pero para sa akin, mga ka-sports, buti na lang at hindi pinormahan ni Ricci Rivero si Jema Galanza, baka nagaya siya kay Andrea Brillantes na kung saan niloko nga siya. Baka madagdag pa sa listahan si Jema Galanza na nakatala nga ng mga niloko ang mga volleyball player ng mga basketballista.
Ngunit ito, mga ka-sports natin dyan, ay isang sitwasyon lang naman na ating in-example. If ever na wala nga si Jema Galanza ang kasintahan at hindi nga siya nagkakagusto sa isang lesbian, maaari kaya isa nga kay Ricci Rivero at kay Carlos Santos ang naging kasintahan ngayon ng ating Jema Galanza dahil close dito si Jema Galanza. Ano sa tingin nyo, mga ka-sports natin dyan? At kung papapiliin kayo, mga ka-sports, kanino kayo vote? Kay Ricci Rivero or kay Carlos Santos? Magkomenta lang kayo sa baba para sa inyong mga reaksyon at pinapaalala ko, ito ay isang ginawa lang nating example na what if lang naman kung walang lesbian lover itong si Jema Galanza, may posibilidad ba kaya na isa sa kanila ang kanilang naging jowa? Yan muna ang pinaka-latest natin sa mundo ng volleyball. At para hindi ka mahuli sa lahat ng kaganapan pagdating sa issue sa larangan ng volleyball, subscribe na. Thank you so much. God bless!